Magandang hapon mga dudes. So nandito tayo ngayon sa Malolos. Palabas na tayo ng ano, ah, Bulacan, Bulacan, ang uh, Guiguinto, Balagtas. So pinakalas natin yung Bocaue, boundary ng Malo ng Marilao. So meron pa tayo isa rito sa may Malolos mga dudes. Nagpalit tayo. Ito yung suot natin kanina sa bayan ng Hagonoy. <laughs> Baka magtaka kayo. Aha. Alisin muna natin to. <laughs> Si Manong Padjak. Hello, te. Shout out. <laughs> Sayang. <laughs> Lumilingon kasi kanina mga dudes eh. <laughs> Pakakawain sana natin. Wala na eh. Malaylay na tayo ng bahagya. Okay, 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 okay. Nagmamaniobra. Ah, matras lang. Magbababa ng items. Oh, kakagutom. Pag ganitong oras talaga mga dudes, parang ang sarap kumain ng mga ginataang bilo-bilo, ginataang mais. Oras natin! Yan. three thirty-five! Oh, lumabo na naman. Woo! Pag talagang tinututok natin sa ano mga dudes, lumalabo talaga yung phone natin. Woohoo! Estudyante, naglalabasan na. So, papasok na tayo sa may barangay Matimbo.
Barangay Matimbo. Ito muna natin. At nakatutok ang aming sasakyan. Woohoo! Nauso na yan mga dudes, oh, dito. E-trike. Dati puro padjak lang mga yan. Mangilan-ngilan na lang. Dati puro pa na yan. Since nung nauso na yung ano, nauso na yung, ito, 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 ito yung dati. Yan, yan, ganyan siya dati, oh. Dito. Ganyan yung padjak dati. <laughs> Nauso na yung mga e-trike. Ayan, oh, ayan, oh. Yan, ganyan yung itsura ng sidecar nila rito dati. Nauso na yung e-trike. Nangunti sila. Ayan na, oh, mga ganyan, oh. Ayan. Nauso na. Dati, padjak lang yan. Dami dati dito mga dudes, eh. Ayan na ngayon, oh. Ayan ang papasada na nila, oh. <laughs> Ang dami, oh. Puro e-trike. Ayan. Labasan na ng mga estudyante. Labasan ng estudyante. <laughs> Barangay Matimbo. So, dito na tayo mga dudes. Kakaliwa tayo rito. Okay. Alright. Pasok sa loob. Ya. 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 Haya.
Okay. Isara ang salamin. At tayo bababa. Yeah. Whew. Ramdam na ramdam na ang summer mga dudes. Ramdam na ramdam na ang summer. Hello. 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 Hi. Seryoso ang ating kaibigan. So, okay na mga dudes. <laughs> Hi. Next natin. Bulacan, Bulacan. Larga. Larga. Okay. Alright. Alright. Okay. Ginutom na si partner. Kumakain na ng tinapay. <laughs> Okay. Alright. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. At baka may bumulaga. Yari, pag nabulaga. Woohoo! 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 Barangay Matimbo! Tama ka dudes, oh. <laughs> Dati di padyak lang mga yan. Ah, di try. Woo! Dito nakakatuwa mga dudes, may mga, nam may mga namimingwit. Nadadaanan minsan namin dito may namimingwit. Dito sa may bandang kanan. Minsan may nagtitinda rin ng mga galing sa mga ano, yung sariling tanim nila, nilalatag lang nila dyan. Pwede sibuyas, pakwan, kung ano-ano. Napapansin namin dito eh. Nadadaanan namin mga dudes. Kaya na itong fish pan na yan oh. So hanggang dito lang yung Matimbo. Yan.
Ito yung tinutukoy ko. Kaya marami nang namimingwit dyan mga dudes. So sa mga banda sa unahan, baka may makita tayo. Ang ganda rin naman kasi ng place eh. Oh. Nakaka-relax mga dudes oh. Diba? Oh, ayun oh. So parang may nakikita na ako. Ayun, isa. Kabilaan na. Ayun. Oh. Ayan oh. Oh, see? Diba? Ganda nga naman kasi ng place dito, malilim. Pero kung ako dito mga dudes, ang teknik dyan, ah, may teknik yan eh, para may makahuli ka ng malalaking isda. Tilapia o ano. Pag ganyan, sa mga fish pan, kasi nanginginain may oras yung paano nila. Ah, so mag yung yung pasikat yung araw, madilim na pasikat, tsaka yung palubog. Yan. Yan yung oras ng mm, ano nila, nanginginain, tawag tawag yan. Yung kadena, lalaglag oh. Nanginginain. Kumbaga, yun ang araw nila para sa para sa atin, hapunan o almusal, mga ganyan. Ayan ang oras nila. Ngayon, pag tanghali tapat yan, nandun lang sa gitna, ganun-ganon lang yan, oh. Ganun-ganon lang yung mga nguso niyan. Kumukuha lang ng oxygen. Kasi may nagturo sa akin yung mga dudes. Nung nandun pa kami sa may bukid nakatira, so wala pa kami doon sa may banda, barangay Turo. Merong fish pan doon. Eh ako, basta gusto ko lang, alam eh, may, may nagsabi sa akin na na ganito to ang gawin mo. Sa ano ka, tapos doon ka banda sa mababaw lang kasi naguhukay yan. Naguhukay yan. Mag-ano ka ng quarter to six o five thirty ng umaga or five thirty ng hapon. Kasi yan ang oras ng ano nila, nanging, nanginginain yung naghahanap ng mga makakain. Gutom na mga yan. So sinubukan ko. Ah, saglit lang mga dudes. Grabe. Ilang beses ako nakakahuli ng malalaking tilapia. Halos isang kilo. Tinimbang ko. <laughs> Malaki. Malaking ano. Tsaka doon ko rin napansin na tatlong klase pala yung tilapia. Oh, may tumatawag mga dudes. Okay. So, nalak nilaktawan natin mga dudes. <laughs> May tumatawag kasi. Ang aming ahente na makulit. <laughs> Yun, oh. So, dito na tayo mga dudes. Malapit na. Konting tumbling na lang. Konting tumbling na lang. Ano yan? Nawasa. Ingay, ingay. Masakit sa damdamin.
Okay. Dito na tayo mga dudes. Medyo marami-rami ito. So puputulin ko na dito mga dudes. Hindi ko ma, hindi ko na mabibidyoan to. Dala nang hindi pa natin masyadong close to sila bossing. Kailangan natin makuha muna yung loob nila. <laughs> Yan, dito na tayo mga dudes. Yan. Okay, dito na tayo. Yan. Yan, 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 yan. Okay. Thank you po, thank you po, boss. Salamat. Okay. Okay. So, gagawin tayo ngayon ng Guiguinto, mga dudes. Eh, libre. Libre. <laughs> Okay. Alright. Yeah, boy. <laughs> Ang ganda rito, oh. Cemetery, mga dudes. <laughs> Pero ang ganda siya, ah. Fairness, ah. Woo! Nararamdaman na yung summer, mga dudes. Quarter to four ang oras natin ngayon. Huwag na nga natin itutok at lumalabo ang ating cellphone. Ito na lang, close up na lang natin to. Ayan. three fifty-one. Lumalabo ang ating phone pag nakatutok. San Nicolas din to mga dudes. Yun nga lang, Malolos. <laughs>
Bulacan.
Ha?
Bulacan.
Ah, Bulacan, Bulacan. Ano, nakata, nakalaktaw na pala tayo. Sa Bulacan, Bulacan na pala to mga dudes. Ayan, oh. Eto. San Nicolas Bridge. Oo nga, Bulacan, Bulacan na kasi si Vergel Meneses.
So ayun ang boundary kanina, yung may yung may mga nangingisda, namimingwit. Tabing ilog, tabing ano, tawid lang ng ilog. Marcelo H. Del Pilar Memorial School. Ang mga elementary school yan mga dudes. Tabi lang nila yung bahay ni Marcelo H. Del Pilar. So ito yung mga dudes, oh. Close up natin. Lagi ko ito nadadaanan tuwing Monday. Yan, meron siyang rebulto. So yun nasa likod niya, ayan ang bahay niya. Alagang-alaga ng mga kanyang mga apo sa tuhod. Woohoo! Long ride! Long ride tayo mga dudes! Hey boy! Bayan ng Bulacan, Bulacan! Mm-hmm. At madadaanan din natin ng rebulto ni Gregorio del Pilar, ang nakababatang kapatid ni Marcelo H. Del Pilar. Del Pilar. May santol. May santol na tayo. Close up tayo rito at mabagal sa unahan. Uy. Mini talipapa. Ay, ay, ay. Sis Bombay. What happened? Para naman tayo nasa posisyon. Ayaw namang gumilid tong e-trike na to. Talagang gitna pa oh. Ang bira. Barangay May Santol. Yun. Uy, mapaw na yung tubig dito oh. Kita. Ito, oh. Ito nagpapatraffic. Tatay. Ito mga dos yo. Yan. Na short video ko na yan. Ito, hindi ko alam kaninong bahay to. Lumang bahay dito mga dudes oh. Yun oh. Yun. Ha?
Okay. Kakaliwa tayo rito mga dudes. Saka to, na short video ko to mga dudes. Yan. Yang kanto na yan. Okay. Alright. Long ride. Long ride tayo mga dudes. Gapang tayo rito sa may barangay Matungao mga dudes, dala ng labasan ng mga estudyante. So bumper to bumper tayo, gapang. Pero mga umuusad naman kay papaano. <laughs> Ayan, medyo ano na. Maganda na. Oh. Ha? See? <laughs> Woohoo! Okay. Alright. Alright. Okay. So, Guiguinto na mga dudes. Guiguinto, Bulacan. Na, napapagitnaan ng Bulacan, Bulacan. Then, Balagtas. Naipit. Woo! Dumidilim mga dudes, makulimlim sa dulo. Makulimlim. Kagutom. Kagutom talaga mga dudes. Woo! Yehoo! Woo! Yahoo! Woo! Woohoo! Huwag kang munang umulan. Pauwiin mo muna kami. At dumidilim na naman talaga mga dudes.
Woohoo! Okay, dito na tayo, dito na tayo, dito na tayo. Dito na tayo mga dudes. Mga dudes, dito na tayo. Kay Boss Arnold, shout out. Ayun, si Boss Arnold, nandun. Opya. So, binuksan natin mga dudes. Kinuha natin yung item sa order ni Boss Arnold. Agoy, agoy, agoy. Agoy, agoy, agoy. Agoy. See. Oh. Ah, pupulang ano nagawa mo dyan? Ah, yung ano yan, yan. Drawing. Ano yan? Short video, screencast.
Video lang.
Ah, yung mga design-design. <laughs> Oh, isang kaway dyan, kukontent kita, oh. <laughs> Boss, eto, nandito.
Meron ba?
Hindi ko masyadong kinalat. Tibangin mo. Tibangin mo, kuya. <laughs>
Mahal sa inyo yung spool insulator.
Boss?
Mahal yung spool insulator. Mahal, mahal yung sa...
Ah. Eto, boss.
Ayan, parehas lang.
Ah. Pag mahal, iwag. Ah, sa iba.
Eh, ayaw nung sabay eh.
Kung saan yung mura. Wala tayong magagawa, boss. <laughs> Ah? Walang labis, walang kulang.
Labay.
<clears throat> Sige. Silaw.
Ano, anong timbang, Ber?
two point one fifty.
two point one fifty?
one fifty.
fifteen.
fifty.
Saan ang
Tatlong, ano, tatlong guhit.
Mali na yun. Saan ba? Kala ko driver.
Cups two five five thirty-two by five thirty-two by one half. Bali, eighty lang yung ano, snowball.
Yung, oh, boss, eighty lang. Binilang ko eh. Kulang siya ng twenty.
Yeah. Ito rin natin. Ito rin natin.
Secondary wrap. Sampo. Ah, sabay. Sandaang hex nut.
Yan.
Ayan, three eight.
Ah.
fifteen, five sixteen by three four. Saka fifteen, three eight by three. eighty.
Mm.
Metal screw. fourteen by two. Isang roll. Saka dalawang.
Nine thirty-five.
Tama ka, Nek?
Wala akong gabi. Seven zero.
Ha? Ito ba?
Matandang may anak na kambal.
Sipwet? Ano sipwet? Kaya pa tayo?
Polio.
Waiting. Okay.
Ah, connection ka.
Wala, wala, boss. Okay. Thank you, boss. Okay. Masyado na mahaba ang ating content. So mga dudes, puputulin na lang natin to. <laughs> So hanggang dito na lang tayo. Actually, may dalawa pa tayo eh. Doon sa Bocaue. So medyo mas ma uh, medyo mahaba na yung ating ano eh. Vlog. Okay. Yan. Woo! Yeah! So mga dudes, maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po! Mabuhay tayong lahat. Bye-bye!